Good morning, mga lods. Good morning, mga guys. So for today's video is about to General Order number 1, no? General Order number 1 is take charge of my post to all company property and view to protect and preserve with the same utmost diligence. Ano po? Yun po ang ibig sabihin po nun, poproteksyonan po natin, ano? At pangangalagaan ang kumpanyang pag-aari, ang pribadong ari-arian at tao. Ano po? So, yun mga guys, ano, kaya po mahalaga po yung GO number 1, part po ng duties and responsibilities ng isang security guard, eh, magampanan ng maayos yung kanyang tungkulin. Parang Bible po niya yung GO number 1 po. Ano po? Diyan lang po muna tayo para po yung mga bagong security guard, yung bagong mag-render ng kanilang security services, alam agad nila yung GO number 1. At hindi komo kinabisado lang natin, binasa lang natin. So, dapat natin ipaliwanag at ipapamiliarize ba natin siya po natin siya by heart. Ano po? By heart, ibig sabihin, gagampanan po natin yung ating tungkulin ng nasa puso, nasa isip, ano po, at nasa tamang gawa. Yan po ang ibig sabihin ng General Order number 1, ano po. Yung tutuparin, ano, ang mga alituntunin ng kumpanyang pag-aari sa lahat ng abot ng aking tanaw, ano po. Take charge of my post to all property and view, sa English naman po yan, ano po. Ano po yung mga bagong aspiring security guard po natin is matuto po. Kung mapapanood niyo po itong video ko na to, at least kahit paano, makatulong po sa inyo. At least matulungan kayo, magkaroon kayo ng proper guidance, magkaroon kayo ng proper guidelines, ano po, ng maliwanag sa inyo ano, bago po kayo maggwardiya o bago kayo mag-license security guard, ay alam niyo po yung part ng 11 General Order is GO number 1 muna. No? Hindi kaagad lahat kakabisaduhin nyo, step by step, dapat alam nyo. So, sumubaybay po kayo sa mga i-upload ko pang video para at least alam nyo po yung mga ibig sabihin ng bawat GO na i-upload ko. So, ito po ang vlog number 1 po natin is GO number 1. Ano po? At least, unti-unti, step by step, malalaman nyo. Kasi pag sinunod-sunod ko agad ng 11 General Orders is baka hindi po pumasok sa isip ng ibang hindi pa gaanong ma-adapt yung trabaho. No? Basta nag-uumpisa po tayo, ganyan po talaga kailangan step by step. Ano po, alamin yung proper recording, ano yung pagla-logbook, ano po pag entry sa ating recording logbook, kung ano yung ginagawa natin sa buong maghapon, by time to time. Ano po? Yun lang naman po at for this video, i-share ko lang po muna yung i-share ko sa inyo para at least magkaroon kayo ng idea o bagong kaalaman patungkol sa ating hanap buhay, ano po, bilang isang pagguwardiya, yung pag-basic guarding po natin, ano po, yung guarding, yung security is part po ng hindi po basta-bastang responsibilidad lang po.
Matindi po yung nakaatang na responsibility dito sa atin. Milyon. Buhay, ari-arian at tao yung ating babantayan. Hindi po ito isang biro, hindi po ito isang bastang hanap buhay lang. Ano po? So, thank you kung nakaabot sa inyo itong video ko na to. Paki-comment naman dyan o paki-share kung hanggang saan nakaabot itong aking vlog for today, no? Ang vlog for today po natin is GO number 1. To take charge of my post to all company property and you protect same utmost diligence. Ano po? Yun lang guys. Thank you. God bless. Bye-bye.